Wow, ang ganda at ang lawak, o di ba? Ito ay isa na namang dagdag atraksyon dito sa Boulevard kapag ito ay natapos. Hi guys at mga ka-reels, Jovelyn here. Another day, another mini vlog. At yun nga, sa paglalakad namin, nadaanan namin ang peryahan na kung saan ito ngayon ang isa sa pinakatampok na pasyalan dito sa aming bayan kasi nga malapit na ang piyesta. At sa aming paglalakad, ito ang bumungad sa akin. Wow! Napagkaganda naman talaga pagkalawak-lawak na at malapit na siyang matapos. 'Di ba? Dati ginagawa pa lang ang riprap dyan sa gilid. Ngayon, eto, pagkagandang tanawin na naman at ilaadagdag na naman ito sa atraksyon dito sa Boulevard. Ayan. Nakikita nyo yan? Pagkalawak talaga. Talaga mapigilang ma-amaze. Kasi dati, dagat lang yan.
Hayaw-hayaw na.
Pagkalawak na. Magandang pasyalan tuwing sunrise and sunset. At dito naman sa bahaging ito, bago dumating ang peryahan, ayan, makikita nyong gawa na ang pagkalawak na kalsada. Ito ay malapit nang maidugtong doon sa dulo ng Alicante Street sa District 4. Kaya kung ikaw ay medyo matagal-tagal nang hindi nakakauwi ng ating bayan, para sa inyo ang video na ito. Marami-rami na rin ang mga pagbabagong naganap dito sa ating lugar. Kung kaya naman, masaya akong maibahagi ito sa inyo. At hanggang sa muli, paalam! Salamat sa panonood!